Pastor Apollo Quiboloy. So yan po yung relasyon ko sa mga walong kandidato ng Team Duterte PDP Laban. Eh ano naman ang ginagawa ko dito ngayon? Eh Ilocano ako. Maymaysaak nga Ilocano nga kandidato under Team Duterte PDP Laban. Ngem dakayo nga kabagyak, kailiak nga Ilocano, ammoyo no sino ti pudpudno nga Ilocano. Diay maysa nga adda iti puso nga nakatakder tatta. Dayta mangibagbaga nga Ilocano, haan nga ammo agsao ti Ilocano data ta haan nga dimmakkel. Ditayan tayo Ilocos. Ano? Ano ngayon ang dahilan kung bakit po ako tumakbo? Dahil wala po sa aking panaginip, plano. Sabi ko, not even an impossible dream na tatakbo akong senador. Pero ano nga ba ang dahilan at nakumbinsi akong tumakbo? Una, dahil binababoy nila ang saligang batas. Hindi ko matanggap na kung babaguhin nila ang saligang batas, hindi sa tamang proseso. Pangalawa, nung inumpisan na nila na banatan ng banatan si VP Inday Sara, na kung ano na ang mga lumalabas, tinira nila sa DepEd, tapos titirahin nila yung confidential fund. Alam naman po natin kaming mga abogado, merong circular yan ng Commission on Audit at meron ding executive order kung paano i-handle ang confidential fund. At dito sa problema ng confidential fund, hindi pa tapos yung final audit eh. Meron lang notice of disallowance, ibig sabihin hindi pa nakukumpleto yung mga dokumento, pero nagtapos na yung taon dahil nga naibigay yung confidential fund, magtatapos na rin yung taon at kailangan gamitin yon. Tapos yun ang sasabihin nila na peke-peke yung mga pumirma kung sino ang tumanggap ng intelligence fund. E di hayaan muna natin yung Commission on Audit na maglabas ng hindi lamang notice of disallowance at sabihin ng Commission on Audit na nagkaroon ng graft and corruption. Wala pong ganon. Pero pag pinakinggan mo yung sinasabi ng mga nasa Quadcom, maliban lamang sa isang Congressman Marcoleta na siya ang malakas at matatag nagdepensa, kitang-kita ko kung papaano nila talagang winalanghiya yung hearing para lamang maisampa nila ang impeachment. At dito na nga, sabi ko, isasampa nila yung impeachment. Kaya nung tinawagan po ako ni Executive Secretary Medialdea, nasa abroad na naman ako. Ayan si Astra Naik, si Attorney Amy, yung mga kasama ko sa PDP Laban.
Alam nila wala sa plano ko po na tumakbo sa pagkasenador. Pero alam naman po natin na isasampa yung impeachment case laban kay Vice President Sara. Sabi nga ni Attorney Vic, papayagan ba natin na nakawin nila yung Vice Presidency? Hindi tayo papayag. Kaya sabi ko, sige, baka sakali sa tulong po ninyo ng PDP Laban, ng lahat ng mga volunteer groups na tumulong kay PRRD noong 2016 at tumulong kay VP Sara Duterte noong 2022 election at kay Senator Robin Padilla na ginawa natin siyang number 1 ng 2022 election, may pag-asa kami na manalo sa eleksyon na ito kahit na wala po kaming milyong pera na gagastusin. Dito natin maipapakita yung tunay na lakas ng partido PDP Laban, lakas ng Team Duterte at lakas ni Senator Robin Padilla. Mga kababayan, sabi ni Giselle kanina, kabaka ng mamamayang Pilipino. Ano ba ang ginagawa ko ngayon bilang isang abogado? Medyo semi-retired na po ako sa law practice. Pinaubaya ko na po sa aking mga anak na mga abogada na at mga manugang na mga abogado. Ang ginagawa po ngayon ay isa po akong magsasaka. Nag-aalaga po ako ng mga baka. Alam po yan ni Ka Ipe Salvador. Alam po niya yan. At nagtatanim ng mga palay, mais, gulay, kung ano-ano. Mahigit 100 pamilya sa Pangasinan ang tinutulungan namin magkaroon ng hanap buhay sa pagsasaka. Tinuturuan namin sila ng tama. Dahil sa tingin ko, ang food security ang pinaka-importante sa lahat ng tao. Hindi ka magkakaroon ng magandang kalusugan kung ikaw ay gutom. Hindi ka magkakaroon ng magandang edukasyon, makakapag-aral kung ikaw ay gutom. Hindi ka rin magiging masaya kung ikaw ay gutom. Pero ang sitwasyon natin sa Pilipinas ngayon, malawak ang kagutuman. Hindi ako ang nagsasabi niyan. Mismo ang nagsasabi yung survey ng SWS, nakaranas ng mahigit 63% ng Pilipino na sila ay nagugutom. At tumaas yung poverty index natin to more than 70%. Imagine that sa panahon lamang ng 2 taon pagkatapos ng termino ni Pangulong Duterte. At sa hirap na dinanas natin ng pandemic, bakit biglang sumalya at sumipa pataas ang kahirapan sa Pilipinas? Ano ang dahilan? Naniniwala ko ng dahil sa korupsyon, sabi ni Attorney J.V. Hinlo. Ano ang mga korupsyon na nangyayari?
Bakit mataas ang bilihin? Dahil yung mga produkto sa kanayunan, hindi makakarating sa syudad o kaya sa merkado. Dahil sira-sira yung mga daan, sira-sira yung mga tulay, nabubulok yung mga pagkain doon sa mga bulubundukin o sa mga bukirin sa iba't ibang panig ng probinsya. Bakit? Dahil sa korupsyon, hindi nila napagawa ng tama yung mga kalsada at mga tulay. Dahil din sa korupsyon, kaya maraming mga tao ang hindi na kayang bumili ng kanilang kagamitan. Ano ang inflation ngayon? Nasa about 5%, 6%. Tataas pa yan, yung inflation na yan. At dahil dyan, mas maraming Pilipino ang magugutom at maghihirap. Kaya ito na lamang po ang pag-asa ng Pilipino sa eleksyon na ito, na ang mga magiging susunod na senador ay meron silang pusong magserbisyo ng totoo. Sabi ni Atty. Vic kanina, sinasabi na bumili lamang kami, pinabibili lang kami ng suka. Tapos tumakbo na kaming senador. Ibig sabihin nila, wala kaming tsansang mananalo sa eleksyon na ito kasi wala kaming pera. Hindi katulad nila, marami silang pera, bilyon na yung kanilang ginagastos sa political advertisements, sa TV, sa radio, sa newspaper, sa naglalakihang mga billboard, LED. LED. Iyon po ang ibig nilang sabihin. Wala namang pera yung mga taga-PDP, paano mananalo na yan? Suka lamang ang pinabili, tumakbo ng senador. Ang sabi ko, sinagot ko sa vlog ko yan kahapon. Totoo po, inutusan po akong bumili ng suka at bumili ako ng suka. Siniguro ko na talagang suka yung aking binili, hindi po droga yung aking binili. Sabi ni Senator Bong Go, tulad ni Ipe, maasim-asim ang kanyang amoy. Pero yung sukang binili ko, hindi lamang po maasim. Ito ay mabango, malinamnam, masarap. Bakit? Dahil sukang Iloko ang aking binili. At kami ngayon sa PDP Laban, may asim po kami na magserbisyo ng tama para sa Pilipino. Kaya wag po nilang maliliitin na kami ay bumibili lamang ng suka. Dahil yung suka na nabili namin ay maasim at iyon ang asim na gagamitin natin para malinis ang mga tanso, at malinis ang mga piking ginto, at malinis yung droga sa Pilipinas.
Di ba masarap sabihin? Tumatawa si Mayor Mike Rama, yung aking boss. At si Manong Sid La Peña. Nakita ko rito, kababayan ko yan sa Pangasinan, Manong Sid. At siyempre, bago ako magtapos, may mga grupo po akong nais batiin. Maliban sa lahat ng mga party list groups na nandito, nabati ko na po si Speaker Bebot Alvarez. Batiin ko rin po yung aking mga kapatid sa Philippine Eagles. Maraming Eagles sa inyo. Mabuhay po kayo. Yung aking mga kapatid sa aking fraternity na Alpha Phi Omega na pinamumunuan ni Secretary Mamao at si Secretary Bebot Bello at saka si Astra Naik at saka lahat ng mga nandiyan. Mga 20 yung kumamay ng kaliwa sa akin. Sabi, bakit mo kinakamayan ng kaliwa yan? Di ba, komunista lang kumakaway ng ganon? Hindi, dahil yun po yung pagkamayan. At saka yung PDP Laban originally, kaliwa. At siyempre, yung mga Ilocano at Pangasinan na talagang nagbiyahe sila galing ng Ilocos, Isabela, Cagayan, at iba-ibang lugar na nandito. Itaas nga ninyo yung inyong kamay, mga Ilocanong katulad ko.